Ipinagpatuloy ng Senado ang pagdinig sa panukalang pondo ng PCG at TESDA para sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Tiniyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri na tataasan ang pondo para sa Philippine Coast Guard sa gitna ng iringan sa West Philippine Sea.
I think the one most active and nagbubuwis buhay para sa atin po, Madam Chair, is no other than our Philippine Coast Guard. That's why now is the time, Admiral Abu, to ask us for your wish list because we have committed, all of us are united in committing our support to the Armed Forces and the Coast Guard.
Sinamantala naman ni Senator Bato de la Rosa ang pagkakataon upang ilabas ang himutok niya sa naranasan sa airport nang minsang pauwi siya sa Davao. Kwento niya, naging bastos umano ang isa sa mga airport staff sa kanya. Nagtanong lang daw siya sa empleyado pero tila sinungitan siya nito.
Sabi, bakit? May complaint ka ba? Sabi ko, wala akong complaint. Magtatanong lang ako sa proseso ba kung paano nyo ginagawa yung mga complaint dito dahil di ba maraming complaint dito sa mga biyahe, mga flight na na-cancel, mga problema nila sa Cebu Pacific, sa PAL. Ah, wala ka palang problema eh. Anong pangkuha mo dyan?
Aminado ang senador na hindi niya napigilan ang inis.
Nabuisit na talaga ako. Ako, na-high blood ako, sir eh. Gusto ko talaga sapakin talaga sana yung tao mo doon. Pero nagtitimpi lang talaga ako. Sabi ko, ganun pala kayo magharap sa tao may problema dito. May problema na nga, dadagdagan pa yung problema.
Sa budget hearing naman ng TESDA, pinuna ng mga senador ang anilay nakukuhang trabaho ng mga TESDA graduate kung saan mababa sa minimum wage ang nakukuhang sweldo.
If this trend will continue to go on, then we are only allowing them to land jobs below minimum wage, and there's no way that we can help them actually to get out of poverty.
Why do you allow your graduates na after landing a job, eh, sila ay nag-receive ng below minimum wage? We have a law.
Paliwanag ng TESDA, nasa mindset ng mga kumpanya na kumuha ng college grad at nakakalungkot na second-class citizen ang turing sa mga tech-voc graduate.
Hindi dapat po kayo pumapayag. Kahit na wala pang pinag-aralan po yung isang tao, talagang kahit na sabihin natin hindi siya nakatungtong ng grade 1, hindi ho dapat siya tumatanggap ng below minimum. Kasi yun po yung nasa batas natin. Lalo pat kung siya ay nakapag-aral sa TESDA, suportado ng ating gobyerno, binadyetan ng ating gobyerno for months or even years, tapos below minimum wage lang siya? Heck no!
Dapat mag-ormentado kayo sa galit.
Kaya po ginagawa namin right now, nagkikipag-forge kami, partners kami with the different enterprises industry so that they can understand that the graduate of the TVET, Tech-Voc are workforce ready. Kasi yung mindset ng mga Pilipino here, yung mga enterprises natin, hindi pa ganun ka-accepted sa kanila yung mga graduate ng Tech-Voc.
Daniel Manalastas para sa Bayan.